This video guys, morning ipakita ning may ahas guys.
Kalaom na migpatay og kuan
Napatay namin yung ahas.
asa ni ag kanang mga ilagan, mga piso kamagaw.
Eh, itong ahas palagi na itong pumapatay sa aming mga manok. Marami ng manok ang pinapatay yung ahas na ito. Ano bang pangalan itong ahas?
Guys, na malaking ahas tigahikom.
Oh, malaking ahas guys. Oh, grabe.
Hmm, naghikom mga piso pa ha?
Gabi-gabi na yung mga manok nag ano, nagliparan yung mga piso.
Naramis among bay guys, sa silong.
Yung isa, inahin na isa, pito ang piso, uh, nawala yung isa, kulangan ng isa, kinakain ng ahas na yan, gago ng ahas na yan.
Piso ay ay hadlok og mulakaw sa gabi eh.
Palagi ng ano,
Hadlok og mulakaw gabi eh.
pinapatay yung mga manok namin.
Kay
Eh, ngilngig guys, malaking ahas, oh.
ay makatunod ka ani ni.
Ano bang pangalan itong ahas na ito?
Okay, bantay ra.
Kilala ba ninyong itong ahas guys? Oh guys, paki-subscribe sa akong YouTube channel kung hindi pa kayo nakasubscribe.
Kato ilang uto to. Kuya Kari ispat ka adto kato sa ilang langgam.
Paki-subscribe, Will Vlog, paki-comment at like guys. Tulong-tulong naman guys.
Na katong datos pikas.
Hello mga guys, magandang gabi po.
Katong datos pikas delikado to mamatay to kay gikupog man sila.
Ang oras dito sa amin pag ganitong gabi guys, mga eleven P M na.
Alaom na mino ra ba ka ni hasa gamay ning ilagan.
Nagkagulo yung aming mga manok.
Hmm, ay hasa.
Bagong ahas na ito. Palagi na itong palaboy-laboy dito sa amin. Dito lang sa aming bahay, sa ano, ga, sa silong.
Na ipon guys na kobra.
Oh, malaki yan. Eh, ngilngig guys, palagi na lang.
Ako nakuan gipatay ni kay ang manok iyang gikupugan bawo di ka mamatay ng manok ana daghan man ay nakalaom na migpatay og manok ning hasa ni.
Oh, delikadong ahas ito. Pag maglakad tayo ng gabi, hindi tayo mag ano ng ilaw, spot, flashlight. Ay, delikado ito, maapakan ba?
Ikaduha na ning ilagan wadto pikas asa na ka to.
Delikado. Patungo tayo sa impyerno na.
Hmm, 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 hmm.
Paano na lang guys ang ating mga ano.
Yan ko na ni has nga. Hadlok mo sa kag bay ba sa taas.
Sinong nakakilala dito na ahas? Ano ba itong klaseng ahas?
Ani delikado mo suri kagabi di ka mag-ispat kay makatunod kay ni lain pas gud palautan.
Pumapatay ng mga manok. Demonyong ahas ito.
Ako na.
Palagi na itong ang aming mga manok. Pinapatay niya.
Hmm.
Kakain ito ng aha ay manok. Itong ahas. Na, malaki na. Eh, makatakot naman yung mga ahas ba?
Ara to.
Grabe guys ba?
Asa man na ibutang na?
Pasensya na kayo sa aking <coughs>
Kana din na ilang bahay no hadlok nag naglahok ana.
ini guys. Eh kasi umuubo ako guys. At sipon. <clears throat> Mm. Dinadala na sa asawa ko ba yung ahas. Paano ba ito magkapkat guys? Hindi ko pa po alam.
Channel, Joel Well Vlog. For to this video guys, ito po ang aking ipakita sa inyo, isi-share lang ang aming ginagawa sa aking asawa. Ito po siya guys, yung armchair, upuan ng paaralan ng mga bata. Itong gina, ano siya guys, o nag, anong tawag itong sirotso guys. <laughs> Ano bang Tagalog sa sirotso? Ay koy, diha natapatay na taan ni guys.
Mini armchair, armchair.
O guys, oh, di mano-mano lang siya guys. Eh kasi may jigsaw naman siya guys. Pagdating sa jigsaw, sa order niya, eh maliit yung jigsaw. Pang marin lang, hindi pwede yung kahoy nga ganito kalaki. Ganito kabaga, di pwede guys. Mainit siya. Ma lakas na init pagka masunog yung jigsaw, hindi niya ginagamit.
Sa sa dana pagbutang.
Di mano rad guys, di mano.
Ano-ano lang, ito lang yung maano.
Di mano.
Oh, matagal maputol guys. Matagal maputol, mano-mano lang ang gamit. Mm. Pina, kuan guys, pina, ano, wa, ano ba tawag ito yung style niya?
Di ko matud kuan. Kinahanglan ag hait ag sirutso.
Hmm? Yan. Ang porma sa pag ano na,
Gamitin to jigsaw adto.
Ah, di ko magsilbi gamay.
paglalagari, yung C, dapat C ang style. Oh, mano-mano lang guys. Mano-mano lang. Isi-share lang namin ang iyang, ang aming tinatrabaho ngayon guys ba. Ikalawang beses na ito paggawa namin ng ganito. Magtiyaga-tiyaga lang, tiyaga-tiyaga lang. At least may dada-, darating na piso, at least piso.
Yung jigsaw imong gamiton dali.
Basta mayroon na ma-receive na piso. Ganun siya guys. So, hmm. Malapit na matapos, di ba? Matapos, matapos na, matapos. Parang ano guys, itong trabaho, maka braso.
<laughs> Mao. Singot pabaraso. Ano ipadagko ag bukton.
Yan guys.
<laughs>
Ipakita ko lang sa inyo, isi-share lang ang aming tinatrabaho.
Mm, tapos na guys, humana. Dito yan ilagay guys.
Pagkatapos niyan guys, o ilagay diyan sa upuan na yan.
Ito yung ginagawa niya, ani itaod.
O, yan, diyan ipatong.
Yang mga upuan yan.
Para mang, may masulatan yung mga bata diyan, i, ano, itaod guys.
Lingkuranan ng eskwelahan. Ano ito ibutang.
Yan, yan.
Daghan na po ni guys. Oh.
Marami na yung nagama nila, marami na yung nagawa.
Daghan na.
Mm. Yan, ang nilimpyuhan. Yung isa yung tag ano, planer. Tag planer yung isa yung kasama niya. Mm. Si Boss Binalds. Uh, yan ang tag ano, taglinis ng kahoy. Tag planer. Uh, yan. Pinuputol niya guys. Eh, sinusukat niya, susukatin pa una pang armchair.
Ano na siya guys, ang ilang nagama.
Katapos putulin. Yan ang ginagama na. Natapos na yan guys. Oh. Nilagay na niya ng, nila ng blackboard. Sinulat nila yung natapos na paggawa ng lingkuranan.
Ah.
Yan guys. Kita ninyo ang nilang nilagawa.
Lang, basta nagawa silang duha hagit.
Kung hindi pa kayo nakasubscribe sa aking channel, paki-subscribe naman po, i-on ang notification bell para updated kayo sa next vlog.
Mao ni ilang trabaho kada adlaw.
Subscribe naman po, Well Vlog, at comment at like. Thank you, thank you sa mga busing, mga madam, inday, mga dudong. Pwede pa maghingi ako ng, kung makita ninyo ang aking mga vlog, paki-subscribe kung wa pa kayo, hindi pa kayo nakasubscribe sa angi, sa aming channel, paki-subscribe naman po.
Kana guys, di mano pa na siya guys kay nami jigsaw gamay man. Di masilbi. Sirot sura.
Hmm. Marami naman siyang napurma guys, kahit di mano lang. Yan ang trabaho sa mga farmers guys ba, mga kapentero. O yan, panggama yan ng armchair. Jis kalapad. Basta na jis kalapad, okay na guys. Yung mga mina ano, pinipliner na sagbot guys, diyan ilabay guys. Mm. Marami na. Daghan na guys, pati magsinso, maglagari.